Binata ginahasa ng Airbnb hostess. Noong Agosto, isang 19 anyos na binata ay ginahasa ng kanyang Airbnb hostess sa Spain. Ang nanay niya ay walang nagawa kundi basahin lamang ang mga text. Tuluyang nagbago ang Airbnb dahil dito. Si Jacob Lopez ay nagbalik mula sa Brazil at nag-enjoy siya sa paggamit ng Airbnb. Sunod na trip niya ay sa Spain. Nakakita si Jacob ng isang host sa Madrid na matataas ang ratings at positibo ang mga reviews, kaya ito ay binook niya. Na-meet niya ang hostess sa Madrid at nalaman niya na siya ay isang trans woman. Nagpakilala sila sa isa't isa at bumalik sa apartment. Sa apartment, biglang hinalikan ng hostess si Jacob at na-shock siya. Nung umayaw ang binata, nagbanta ang hostess na palalayasin niya si Jacob. Sumang-ayon si Jacob na lumayas pero tinulak siya sa kwarto. Kinulong siya ng hostess at dinemanda na makipagtalik siya sa kanya. Buti na lang at nasa bulsa niya ang cellphone. Nag-text siya sa kanyang nanay sa Amerika para hindi sila marinig ng hostess sa labas. Pero napuna ito ng hostess at hinugot niya ang wifi. Tapos ay kinalantog niya ang mga kutsilyo at kagamitan sa kusina para matakot si Jacob. Nagmakaawa ang nanay ni Jacob sa Airbnb pero ayaw nila ibigay ang address ng hostess. Bahala na daw siya sariling tumawag sa Spanish police. Nagkandarapa siya sa pagtawag sa mga otoridad sa Spain dahil hindi siya marunong mag-Spanish. Dahil wala nang nagawa si Jacob, bumigay siya sa hostess. Inisip niya na patayin ng hostess pero nagbago isip niya dahil sa masamang kalalabasan nito. Nagkunwari si Jacob na may lakad siya kasama ang mga barkada niya at tatawag daw sila ng pulis kapag hindi siya lumitaw. Nang tinanong ng mga pulis ang hostess, sinabi niya na sinungaling si Jacob at nagkonsente daw makipagtalik sa kanya ang binata. Ayon sa The New York Times, ang interview nila kay Jacob ay tumugma sa police report. Kasalukuyang ayaw mag-comment ng Madrid Police sa investigasyon. Dahil sa nangyari, tuluyang nagbago ang mga patakaran ng Airbnb. Ngayon ay lagi na silang tutulong sa mga otoridad kapag may emergency. Ang Airbnb ay napakahusay at bihirang may problema. Pero mga kabayan, di naman masama mag-ingat. Ibigay sa mga pamilya at BFFs ang mga detalye ng trips at lagi ka dapat may roaming. At maging listo ka sa mga katakatakang bagay sa pintuan.